Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isinisisi ng China na ang Pilipinas ang responsable at umano'y may kagagawan sa nagdaang insidente sa pagitan ng mga barko ng dalawang bansa sa pinag-aagawang teritoryo sa South China Sea batay sa pahayag ni Chinese Foreign Ministry Wang Wenbin kahapon, December nineteen. Aniya, hindi sumasalamin sa relasyon ng Pilipinas at China ang maritime disputes at bukas naman sila sa pakikipagdialogo at konsultasyon sa bansa upang iresolba ang mga issue. Samantala, naniniwala naman si Senator J V Ejercito na maaaring pinopondohan ng China ang trolls para sa destabilization efforts laban sa Pilipinas sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Ayon sa senador, isa siya sa mga inatake ng paid trolls sa social media na pumapabor sa China sa kabila ng ilang beses na pambobomba ng tubig, panghaharang at dangerous maneuvers ng Chinese vessels sa mga barko ng bansa. Aniya, maliban sa kanya ay naging target din ng trolls sina House Speaker Martin Romualdez, Philippine Coast Guard Commodore Jay Tarriela, Defense Secretary Gibo Teodoro at Senate President Juan Miguel Zubiri. Kaugnay nito, una nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nangangailangan ng Pilipinas ng makabagong estratehiya upang kaharapin ang ipinapakitang agresyon ng China sa W P S kasunod ng tila mahinang direksyon ng kasalukuyang diplomatic efforts ng bansa sa Beijing. Inanunsyo ni Senator Francis Tolentino na bababa siya sa kanyang posisyon bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee on January. Saad ng senador, isa itong compliance sa agreement na uupo lamang siya sa chairmanship ng panel ng one and a half year. Bukod sa Senate Blue Ribbon Committee, bibitawan din ni Tolentino ang kanyang posisyon sa Commission on Appointment. Una nang sinabi ni Tolentino na kanyang tinanggap ang posisyon sa Blue Ribbon dahil nais niyang tulungan ang administrasyon ng Senado para mas mapabilis ang formulation ng iba't ibang komite. Aminado si Tolentino na ang kanyang plano na muling tumakbo sa twenty twenty-five ang isa sa mga dahilan kung bakit nais niyang tuparin ang agreement. Sa pagbibitaw sa Blue Ribbon Panel at C A C, maiiwan kay Tolentino ang chairmanships sa Senate Justice Committee at Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zones. Nasamsam ng Bureau of Customs Port of Cagayan de Oro ang dalawang smuggled luxury vehicles na nagkakahalaga ng tatlumpung milyong piso sa Mindanao Container Terminal sa Tagoloan, Misamis Oriental noong December fifteen. Ayon sa B O C, misdeclared na used truck replacement parts ang kargo na galing pang Korea noong December twelve. Makatapos makatanggap ng derogatory information, nagsagawa agad ang B O C ng pre-lodgement control order at spot check examination na naging daan sa pagtunto ng smuggled luxury vehicle. Mag-i-issue ang Customs ng warrant of seizure and detention sa shipment bilang violation sa Customs Modernization and Tariff Act.
Hinahanda ng gobyerno ang pag-issue ng special permits at pag-deploy ng libreng sakay kung sakaling magkaroon ng shortage sa public utility vehicles o P U V sa susunod na taon. Saad ni Transportation Undersecretary Timothy Batan, maaaring mag-issue ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ng special permit sa January one sa consolidated operators para pwede nilang daanan ang mga rutang may kakulangan sa P U Vs. Dagdag ni Batan, nakikipag-ugnayan sila sa local government units para sa deployment ng libreng sakay sa mga pasaherong maaapektuhan. Saad ni Batan, walang dapat ikabahala ang publiko dahil base sa datos ng L T F R B, may consolidated operators ang bawat major road sa Metro Manila. Gayunpaman, hinihikayat pa rin nila ang operators na mag-consolidate bago ang December thirty-one deadline. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.